Good morning, Prieto Diaz. Good morning, Bulawan. Andito po tayo ngayon sa Bulawan, sa isang barangay sa Prieto Diaz. At ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. Kasama ko si Badyaw, ang ating videographer, no? So ngayon, mga ka-express, ano, ay tutunguhin natin yung bahay ni Solly Dumo. Ito po yung ating tampok sa vlog natin ngayon. Sapagkat mayroon pong nag-request sa atin, napakaliit na bagay naman po yung kanyang hiling sa atin. At hindi natin po pwedeng hindi pagbigyan, ano ho. Kaya gumawa tayo ng paraan upang mapagbigyan natin itong may birthday ngayon na may sakit, ano. Actually, hindi ko pa nakikita siya. At ayon po dito sa nag-message sa atin ay mayroon pong sakit at kailangan lang po daw ng kunting bagay na pangunahing pangangailangan ng pasyente. So, patungo na tayo ngayon. Narito po tayo ngayon sa may school, elementary school ng Bulawan. Ngayon po ay araw ng Sabado. At tutunguhin natin yung sponsor natin na nagbigay sa atin ng bagay na maaari magpasaya ngayon sa ating tampok sa vlog na ito. So, abang-abang! Ito po, mga ka-express, yung bahay ni Kapitana ng Barangay Bulawan at tara, papasukin natin. So ito, mga ka-express, yung bagay na maaaring magpasaya dito sa ating pasyente. So kukunin ko po ito dito sa bahay ng butihing barangay captain ng Bulawan, si Carla Estoy. So ayaw niya pong magpa-video ng kanyang sarili. Kaya pasalamatan muna natin siya, baka makalimutan. So ito po yung ibibigay natin dito kay Nanay Solly para sa kanyang birthday sa araw na ito. So pupunta natin sila, mga ka-express, at abang-abang na po kayo. Boy, boy!
Uy, boy, may pasahe ka?
Meron akong surprise dyan eh. May birthday yan.
Isa.
Sa kay Manay Solly.
Oh, doon, doon.
Oo.
Sa taas.
May naghangay sa kuya.
Oh. Diretso na lang.
Ay, ay, ay.
Diyan sa taas, oh.
Sige.
Oh, haputan na lang dyan.
Yeah, yeah.
Diyan sa taas.
Ay, tayo, pre, ni Manay Solly.
Ay, uy, ay, ay, naman, uy, naman.
Ay, sorry, sorry.
Ay! Kakaon pa lang kami.
Maray na aldaw.
Oh, yan man. Surprise!
Surprise. Kuya Mamo.
Kuya Mamo! Ano, happy birthday, happy birthday, nag-iibig. Kita kapatid ako. Ay, sorry. Oh, di na, oh, di
na. Si Kuya Mamo. Simpleng bagay lang po yung hiningi. Hindi natin pwedeng ipagkait dahil ngayon po ay kaarawan niyo po, ano, Nanay Solly. At hindi po pwedeng hindi kita pagbigyan dahil meron pong humiling na kamag-anak niyo, malapit na kamag-anak. So gumawa tayo ng paraan upang mabigyan kayo ng kahit papano ngayong araw ng inyong kaarawan. So happy birthday po, Nanay Solly. <laughs> So mga So mga ka-express, andito tayo ngayon sa bahay ni Nana Solly.
Sabi mo, salamat.
At inabot na po natin sa kanya yung bagay na kunting bagay lang naman. At maaaring kahit papaano ay makapagpasaya sa kanya. At ito po ay binigay po sa atin ng ating barangay captain dito. Dito po sa Barangay Bulawan, yung kapitana, si Carla. Siya po ang hiningan natin ng tulong, ipinaabot ko sa kanya yung kunting karaingan ng ating tampok sa ating vlog. At hindi po tayo binigo. Kaya sa iyo po, Kapitana, maraming salamat po at mabuhay ka po. Maski ano, maski, oo.
Simple lang yan, simple lang.
Dito sa puntong ito, mga ka-express, ay nakipaghuntahan muna ako dito sa pamilya ni Nanay Solly at maraming bagay kaming pinag-usapan na kung saan-saan po kami nakarating. Sige, dyan.
May tada pa man ini, boy, sa aga. Sige na, sige na. Gusto ko kay Lola ko.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you.
Sa puntong ito, hindi napigilan ni Nanay Solly na umiyak siya. Siguro sa kagalakan at kasiyahan sa mga nangyayari sa araw na ito. Siguro napakasaya niya ang kanyang pakiramdam, bagamat hindi makapagsalita. Ito na nga, mga ka-express, at sisinda na nila yung kandila ng cake, ano, para naman mablow na ang ating bida sa araw na ito. So dito na po ay magbo-blow the candle na po si Nanay Solly.
Camera, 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 camera. Camera daw.
O, sige, blow. O, sige na, blow mo.
Wala ka daw camera.
Irani kayo, no? Irani, ano?
Yan. Okay na, blow na.
Sige, blow na, blow na.
Blow na, ma, blow na.
Blow na.
O, ayun pa na, ayun.
Hayop pa na, hayop pa na.
Bali, bali, kayo hayop.
Hayop pa na lang.
Hayop pa lang, hayop pa lang. Sige.
Hayop na, ta mapapalsok na, oh. Oh, blow na. Hayop na. Yan.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Thank you, thank you, Kuya. Okay lang.
Ano man ang sponsor
Ito bagay.
Yan. Wish.
Blow. Sige po.
Sige.
Blow na. Sige.
Oh.
Yay!
O, ano wish ni nanay?
Wish na daw. Ano wish mo?
Oo.
Ang wish mo daa. Magtaram ka.
Nakataram.
Nakataram, ah. Mag-wish ka na, ano ang wish mo?
Magpano?
Sabihan mo si Kuya. Sabihan mo si Kuya Mamo. Kuya, baga ho, bisita.
Kuya Mamo, Kuya Mamo niyo, Lola, nanay.
Arugan ka ang pagbuhat.
Na ano na. Oh, na ano kayo? Okay na siguro, ano?
Oh, ano?
Ano sabihin mo kay Kuya Mamo?
Salamat na. Ma.
Salamat na.
Salamat, sabi mo, salamat.
Salamat, mga best. At tapos na po, ano, naialay na natin kay Nanay Solly yung kanyang munting hiling, ano, munting hiling ng kanyang kamag-anak na mabigyan siya ng ito pong naihatid sa kanya, yung diaper, gatas at saka yung cake, ano. Dahil sa kanyang kaarawan ngayon ay labis na po na nagpasaya kay Nanay Solly yung ating dala dahil hindi po niya inaasahan na darating kami sa mga oras na ito. So, sa lahat po ng sponsor, ano, dito po sa ating vlog na ito, unang-una dito po kay Kapitana Carla Estoye. Maraming salamat, Kapitana, sa inyo pong agarang aksyon at mabuhay ka po. Ganun din po kay Kagawad Ayo ng Municipal Councilor at kay Kagawad Ibid. Ano, sir, maraming salamat po sa inyo at nasa likod ko po kayo sa ganitong mga programa. So, ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, para sa Prieto Diaz Express. Salamat.